Alas 8 pa lamang ng umaga, nakapila na sa Baguio City Health Services Office si Nanay Anisita para sana magpakonsulta ng blood sugar at blood pressure. Pero sa kanyang pag-uwi, bukod dito, swerte raw at nakapagpakonsulta na rin siya para sa cervical cancer.
Natapos ako sa ano lang, creatinine lang at saka urinalysis. Tapos, paglabas ko dito, nakita ko yun, babae, mahalaga ka. O nakita ko, may prepare silang ano. Nagtanong ako kay doktor, ano po ba ito? Sabi ko ganun. Kasi mayroong ano ng kwan, screening ng cervical cancer. O, ayun, nag-stay na ako. Ayun na, ako na ang first, ako ang number one.
Isa pa sa mga pumila si Nanay Erlinda.
Kagaya kanina sa orientation, mahalaga yon dahil one of the cause ng death ngayon sa kababaihan, panglima yung cervical cancer. So, kailangan mas maaga natin ma-detect, maiwasan yung cancer na yon.
Ang cervical cancer, isa sa mga sakit na maaaring makuha ng mga kababaihan dahil sa hindi ligtas na pakikipagtalik. Ayon sa isang eksperto, maihahalintulad daw ito sa HIV.
Ang cervical cancer po kasi ay nag-uugat sa isang virus, no? Yung tinatawag nating HPV virus. Now, itong HPV virus, hindi alam ng tao, no, na ito ay walang symptoms, no? So, nakukuha ito mainly during sexual contact.
Dagdag niya, mas delikado raw ito kaysa sa breast cancer.
Mas maraming namamatay dito. Ang main point is basically late na nadadiagnose, no? Bakit? Ang reason is basically the symptoms appear late na. Dahil wala itong simptomas, napapabayaan. Hindi na sila pumupunta sa doktor para magpatingin. Only kapag ka meron ng masakit ng puson nila o kaya nakipagtalik sila, sabay dinugo, those are the only very, very frequent symptoms na reason bakit sila pumupunta sa doktor.
Sa tala ng City Health Services Office, panglimang cervical cancer sa pangunahing ikinamamatay ng mga kababaihan sa Baguio City.
Is ang naka-catch lang natin dito sa City Health Office is yung mga namamatay na. So, yung mga deaths kasi dumadaan sa atin. So, yun ang nare-record natin, yung deaths due to cervical cancer. So, for the year 2023, we have
Gusto ho namin ipagbigay paalam sa mga kababaihan na bukod tangi lang po ang cervical cancer at yung liver cancer ang pwedeng i-prevent. The rest po, hindi pwedeng i-prevent. Lahat po namamana.
Ang maagang pagpapakonsulta para sa cervical cancer man o sa iba pang sakit ay isa pa rin sa pangunahing paraan para malabanan ang mga ito. Ang libreng screening ay hatid ng iba't ibang ahensya kahapon June 19 bilang parte ng pagdiriwang ng Cervical Cancer Awareness Month.
Yung mga ibang mga babae, they don't want to, ayaw nilang magpa-check up, ayaw nilang magano. So, hindi nila na-detect kung meron silang cancer and then it's too late. So, this one is Ano siya, free.
Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Babae, Mahalaga Ka. Bukod sa City Health Services Office, maaari na ring magpakonsulta sa mga health centers. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.